Walang Twejikgeum ang TNT or depende sa employer kung bibigyan niya ng Twejikgeum yung TNT. So yan po yung sasagutin natin sa video po na ito. So sana after po ninyo mapanood itong video na ito, sana lahat kayo ay malinawan kung ano ba talaga ang rules dito sa South Korea pagdating sa Twejikgeum ng TNT. Actually, dito sa South Korea, kahit TNT ka po, meron ka pong Twejikgeum tulad ng mga legal dito sa South Korea, yung may visa at saka mga Korean citizen. Actually, same lang yung computation ng Twejikgeum ng TNT at ng mga may visa. Kasi isa lamang po ang computation ng Twejikgeum dito sa South Korea. So, inuulit ko po, meron pong Twejikgeum ang mga TNT. Kung depende daw po sa employer kung bibigyan po siya, hindi po. Depende sa TNT kung irereklamo po niya or hindi. Kasi once na magreklamo po ang TNT sa labor, pwede po niya makuha yung Twejikgeum niya sa company. Kaya lang, hindi po nakukuha ni TNT yung Twejikgeum niya kung wala po siyang mga ebidensya. Ibang istorya po yon. So inuulit ko, may Twejikgeum po ang mga TNT. Depende po sa TNT kung hahabulin niya yung Twejikgeum niya or hindi. Hindi po yan depende sa employer kung magbibigay po siya o hindi. Confirm po na nakakakuha ang mga TNT ng kanilang mga Twejikgeum. Marami na po ako mga experience na ganyan. TNT po sila pero nakukuha po nila yung Twejikgeum nila. Pero syempre, since TNT ka po, mas maganda na mag-hire ka po or magbayad ka po ng attorney para ireklamo mo yung Twejikgeum.